<laughs> ba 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 oh, oh. wow. <laughs> Naku, baka magmukha akong pataas. <laughs> eh, ano 'yun? Hindi ba 'mo hindi kita masyado. Oo, oh, hindi, ma okay. no. hindi kita wala. Yan, yan. yan. E, ba ano ka ba? Ay, yan Siri, bisit. Yeah, okay na. Yeah, ma. Okay, next, next. Okay, mo ba 'tay? E kaya na hindi ako. Hindi na yung duwag si Mikeo. ko kayo. Hindi ko. Hindi. tama na. Tama na. Tama na. Hindi. Oh. na. Hindi. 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 Hindi hoy <laughs> parang uulan. Oh, sa yes, akin! Yes, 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 yes. Ito ay kanina ng kandila. Eh, natin yung kandila eh. nga o. kandila. Hello, RJ. Ang <laughs> <laughs> <I'm fine>, eh? <laughs> pangit wow.